Lako ka siyempre pusa iti. Ito yung mga alaga ni Kuya dito sa kanilang bahay. Grabe, ang dami mga pato. Kaya maraming pakakainin si Kuya na mga alaga, mga aso. Yan oh, ang daming pato. Anya yate, malako ang panalo pato mo? O, ang pangitlog hila, malako ang panalo ning itlog ning pato. Ah, talaga? Itlog maalat pa iti rin? Ay, galing ah. Mas maganda pa iti kamoy na miiwan ni ate. Ipaayos mo, ayuson at yay dauto a bali mo yo. Maiba na bali mo yo, ate. Good morning po, ate. Marami kayong alaga dito. Oo, ya. Ya po to ka rin. Oh, kita nyo naman. Tsaka kapag mabait ka sa mga hayop, maraming blessing. Totoo yun.